Kung ikaw ay gamer at pumasok sa video na ito para malaman ang higit pa tungkol sa ExitLag, ang video na ito ay para sa iyo. Narinig mo na ba ang tungkol sa bagong AI platform? Oo, may higit sa 1,700 na laro na magkakaroon ka ng mga alternatibong ruta at ibibigay nito sa iyo ang pinakamahusay na daan na inaalis ang lag, ping, auto at iba pa. Gusto mo bang malaman pa? Ipakikita ko sa iyo dito sa screen.
Mabuhay ang hinaharap ng mga laro ngayon. Tuklasin kung paano ito gumagana at kung paano magsimula sa paglalaro sa unang gaming platform na na-optimize ng AI. Pumili ng automatic mode para gamitin ang aming algorithm. Kumonekta sa pinakamahusay na global routes at bawasan ang lag. Mataas na ping sa loob ng ilang segundo. Maayos na gameplay sa higit sa 1,700 na laro. Ang aming AI ay nag-aalok ng hanggang apat na ruta. Pinipili ang pinakamabilis para sa iyo. Subukan ang buong kapangyarihan ng artificial intelligence. Alisin ang iyong mga problema sa koneksyon gamit ang ExitLag On.
Nakita mo pa, ito ang platform na binuo ng ExitLag para sa mga manlalaro. Mawawala na ang mga karaniwang problema na nararanasan ng mga manlalaro. Hindi mo na mawawalan ng koneksyon. Iba pa, ito ang unang platform, ang Ashlag, na binuo ng artificial intelligence. Magkakaroon ka ng mga ruta kung saan kung hindi maganda ang isa, magkakaroon ka pa ng tatlo, kaya magkakaroon ng apat na alternatibong ruta at ang AI, ang mismong AI, ang magbibigay sa iyo ng pinakamahusay na daan sa oras na iyon. Naiintindihan mo ba? Kaya iwasan mo na ang lag, taas na ping, at lahat ng iba pa. Talagang makakagawa ka ng malaking pagkakaiba. Ngayon, kung gusto mong makilala ang ExitLag, ang ExitLag On na nagbabago sa pananaw ng mga manlalaro. Kasi ito ay talagang kakaiba. Kailangan mo lang bisitahin ang platform para maunawaan kung ano ang sinasabi ko. Kaya't iniwan ko ito para sa iyo na isang gamer at gustong maging pinakamahusay. Iniwan ko ito sa ibaba sa description ng video na ito at sa unang nakapin na komento. Paalam na!